Ciao mga tawo! Buongiorno! Thank you Lord sa isang bagong araw at panibagong buhay na pinahiram niyo sa bawat isa sa amin at sa aming buong sambahayan. So ayun na nga at nagbukas na nga yung Carrefour Express. Let's go at makikimarites tayo kung anong meron ba dito. So ayun, as expected, marami silang mga ready to eat food. Mga meron sila dyan poke, merong sushi, meron mga tramezzini, meron din naman siyang mga fruits, mga veggies, at saka lahat ng items na nasa fridge, mga prosciutto, yogurt, etc. etc. So normal lang naman yung mga prices niya, hindi naman siya yung ine-expect ko na presyong pang turista since tourist spot nga ito, tsaka nag-iisa siyang grocery store dito. So hindi naman, okay naman yung ano, regular lang yung prices niya. And kaya talaga ako dumaan din dito kasi meron akong nakitang sale na siguradong ikatutuwa ni Kulasa. At habang nagtitingin-tingin nga tayo dito ay isisingit natin ang ating Italian word for today. And our Italian word for today is apertura. Apertura means opening. Pasensya na po at medyo napabilis yung aking video dito kasi medyo nagmamadali na rin ako nitong oras na to dahil kailangan kong habulin yung oras ng sundo kay Kulasa. Otherwise, mag-aantay na ako ulit ng 3 o'clock para masundo siya. At ayun na nga, nagtanong na ako kay Atche dahil hindi ko makita yung aking kailangan bilihin. So ayun, tinuro niya na sa akin. Pero since may nakita ko ditong hagdan, akyat muna tayo. Tingnan natin kung anong meron sa taas. Dahil kukuhanin pa naman nila yung order ko sa stock room, eto taakyat muna ako. Titingnan ko muna kung anong meron dito sa taas. Kakaintriga, may second floor. So andito pala sa taas yung mga dilata, mga mantika, mga kung ano-anong condiments, etc. May mga tissue dyan, diapers, mga ilang bagay para sa mga babies. Meron din sila dyan mga shampoos, mga banyo schiuma. Kaya yun, suma total, kompleto naman siya. Medyo kukonti lang yung mga stocks nila, pero halos kompleto din naman yung tinda. Akala ko maliit lang yung pwesto nila, yung pala kasi may second floor. So ayan, ang dami rin na mabibili. Meron nga din akong nakitang ilang pirasong toys. Tapos ito, oh, tingnan mo naman, meron pa silang pa elevator. Kasi may second floor sila, tsaka meron din pala silang basement. Andun ata sa basement ang kanilang mga stocks. Doon kinukuha yung binibili ko na isang box na.
Meow. <laughs> Up. <laughs> What's that? Milk? It's not for you.
Not me.
It's for you.
Yes, because I love it.
Okay.
Very heavy.
<laughs> Very heavy. Okay, then sit down.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow, 10 milks.
O diba? Hindi naman halatang tuwang-tuwa siya sa milk, diba? O siya, hanggang dito na lang muna. Until next time. Ciao!